Hello guys! Good afternoon, good evening. Ayan. Ayan na naman si Russell.
Mag-harvest tayo ng kamatis. Ayan.
Mag-harvest siya ng kamatis. Ayan o.
Ito, big tomato. Ito, sweet tomato. Sweet tomato yung maliliit. Ayan, harvest tayo. May hinog na. Ito, oh. Hinog na. Yung ating bell pepper. Cute! Ang cute. Ayan. Diba? Pag may itinanim, may aanihin. Yung mais natin, pwede na siguro yung harvest. Akin na yung video. Ito ang ating mga bagong tanim, parsley. Ayan, may ampalaya tayo. Ito yung aking broccoli. Ayan, broccoli. Tsaka ito yung aking cabbage. Hindi pa siya namumulaklak. Ayan. Ito yung ating broccoli. Ayan ang ating pichay. Ayan. Ito, nagpatubo ako ng sili na labuyo. Ito ating mga lettuce. Ayan, ang okra. Kamatis. Yung sili, tsaka yung pandan. Ayan, may pinya ako. Di pa namulaklak. Tsaka yung aking malunggay. Maliit pa. Ayan, nagpatubo rin tayo ng sitaw. Ito, meron tayong bell pepper. Ayan, may bunga na siya. Tsaka yung ating mais, oh. Ayan, ang mais. Ito, nagpunla tayo ulit ng mga bagong seeds. Yung ating talong. Yung aking spring onion. Tsaka, tanim din tayo ulit ng bagong, ano nga tawag dito? Lemongrass, tanglad. Tsaka yung ating cucumber at tsaka kalabasa.
Tsaka yung ating malunggay, bagong patubo na mais.
Yan. Gumagawa na naman siya ng ano niya para sa tanim niya. Yun. Yan.
Tinitigan mo. Tinitigan ko.
Last na to.